Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Una at higit sa lahat, saan man tayo naroon, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ng pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, muli, ulitin natin sa isa sa nakaraang episode natin na ang nagiging highlight, ang nagtapos sa ating pagdiriwang at paggunita ng Kwaresma ay ang tinataguriang Holy Week, Banal na Linggo. Ay parang isang linggong pag-ibig ang nagaganap. Ang nagbukas ay ang tinatawag nating Linggo de Ramos at ang naging ending ay ang naging katapusan ng Sagrado Kilon ay ang pagkapako at pagkamatay ni Jesus sa cross. So, Linggo, unang araw ng Linggo sa kalendaryo ng sa ating simbahan. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, sa Friday, Saturday. 7 araw ginugunita natin ang pagpakahirap at pagkamatayan ni Jesus. Nung nagsimula sa kanyang matagumpay na pagpasok sa Jerusalem. Ngunit bago natin tatalakayin ang naturang pangyayari, isa muna tayong ikangay commercial break. Alam niyo, naalaala natin, noong nagiging Pangulo ng bansa, si dating Pangulong Joseph Ejercito, si Presidente Erap sa mga tao. Isang araw, pinatawag ni Erap ang kanyang executive secretary. At ang sabi niya, "Mr. Secretary, may diskriminasyon yata ang simbahan Katoliko." Eh, bakit sir? Bakit Mr. President? Bakit mo nasabi yan? Katoliko ka rin naman. Alam mo, Mr. Secretary, nag-iisip ako. Sapagkat sa panahon ng Kwaresma, sa Holy Week, binigyan ng karangalan si dating Presidente Ramos at si Vice President Gloria Macapagal Arroyo. Eh ako wala. Hindi ako nabanggit ng simbahan. Ano yun, Mr. President? Tingnan mo, Linggo.
Linggo ng Palaspas. Ano ang tawag ng simbahan? Linggo de Ramos. Sabi ni Erap, "Oo nga naman na, Mr. President," sabi ni Secretary. At tingnan mo, ang matapos na namatay si Jesus, 3 araw, nabuhay umano si Jesus. At ano ang tawag ng simbahan? Sabado de Gloria. Parangal kay Vice Presidente Gloria. So ito, joke lamang ito. Pero ito nga, ang Kwaresma, nagbukas sa pagpapalaala ng ating kamatayan at nagtapos sa kamatayan ng ating Panginoon noong Biyernes Santo. Ngayon, ito ang kaganapan sa tinatawag natin Linggo ng Palaspas, Palm Sunday, o yung Linggo de Ramos ni Presidente Erap. Ano ang nangyari? Ang matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem ay isang pag-alsa ng mga mamamayan, isang people power. Walang pagkakaiba ng pinatalsik ng mga mamamayan ng Pilipinas ang diktador na si Marcos Sr. sa pamagitan ng isang mapayapa at walang bahid dugong pag-aalsa. Mapayapa, very peaceful, bloodless, armless. Walang anumang na buhay na nalagas dahil sa armas. Ganun ang people power ng panahon ni Marcos Sr. na nagduklo kay Cory Aquino. Ganun din ang nangyari sa Jerusalem ng panahon na yan. Si Jesus, sakay sa isang asno. Walang anumang dala, ni blade, ni kutsilyo. Sinunod ng halos buong mamamayan ng Israel, ng Jerusalem. Ipinagbubunyi, dinadakila. At ang sabi ng mga mamamayan, "Hail, Son of David, King of the Jews." Purihin ka, anak ni David, ang hari ng mga Hudyo. Napasok ni Jesus at ng mga naglalakad na mga mamamayan ang Jerusalem na wala naman lamang ni isang sundalong Romano at isang sundalong Hudyo na humarang sa daanan. Nakapasok, nakasakay sa asno, isang kabayo, isang uri ng kabayo, si Jesus, na sinundan ng naglakad ng mga tao na ang tanging mga armas ay ang mga palaspas. Nagbubunyi, umaawit ng Hosana, umaawit ng Alleluia kay Jesus sa kanyang pagiging hari sa mga Hudyo.
mga mamamayan. So, ang tawag dito sa wikang English nga ay the Triumphal Entry to Jerusalem. Ang matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Mapayapa, matagumpay. Ngunit nakakagulat sapagkat nang si Jesus ay inaresto, dinakip, sinasaktan, ipinako sa krus, nagtakbuhan lahat ang mga mamamayan ng Jerusalem, magiging ang mga apostoles at mga disipulo. Ang natira na lamang ay si Juan Evangelista at si Simon Pedro. Ngunit magiging si Simon Pedro, nung makita nga papatay na si Jesus, ay itinakwa na rin si Jesus. Hindi tinanggap na isa siya sa mga kasama ni Jesus. Si Juan Evangelista na lamang kasama si Mama Mary ang natira. So, bakit ganito ang nangyayari? Sapagkat nakikita ng mga mamamayan ang mga milagro na ginawa ni Jesus noong panahon na yon. Nakakakita ang mga bulag, nakakalakad ang mga pilay, gumagaling ang mga may sakit, nagiging malinis ang mga ketongin, nabuhay ang mga patay. Isa nga si Lazarus, bago nangyari naganap ang Palm Sunday. Isa sa mga nabuhay na patay mula sa mga patay ay si Lazarus. Kaya ang paniwala ng mga mamamayan ng Jerusalem, isang magiging matapang na hari si Jesus. Isang kaharian na sakop ang lahat ng mga bansa sa buong mundo. Sapagkat noong panahon na yan, ang Israel, ang Jerusalem, ay teritoryo ng Roma. Kaya ang paniwala ng mga tao na si Jesus ang Mesiyas, ngunit isang hari na magiging hari ng sanlibutan, ng buong mundo. At ang Jerusalem o ang Israel ang magiging pinakamalakas, pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo. Ngunit nabaligtad. Kung saan isinuko ni Jesus ang sarili, namatay si Jesus. Kaya nagtakbuhan sila. Ganon din ang nangyayari. Ibagsak si Marcos, ibagsak si Duterte. Sa susunod na eleksyon, ibalik si Marcos, si Duterte pa rin. Ganyan ang Pilipinas. Ganun ang nangyari sa Jerusalem. Nagiging matagumpay ang pagpasok ni Jesus sa Jerusalem bilang isang hari. Ganon din si Marcos. Nagiging matagumpay ang mga tao sa pagpabagsak kay Marcos, kapalit si Cory. Ngunit ano ang nangyari? Bumalik ang kapangyarihan ng Marcos. Ito na naman, pabagsak ang kapangyarihan ni Duterte. Pabalikin na naman ng mga Pilipino si Duterte sa hindi natin alam na anumang dahilan, kundi sa kabobohan, sa pansariling interes, sa pansariling kapakanan. Yun ang nangyari sa Jerusalem. Sa paniwalang magiging hari si Jesus na makapangyarihan, sumama sila sa unang people power sa Jerusalem. Ngunit nagtakbuhan sila ng patayin si Jesus.